Kasalukuyang iniimbestigahan ng Commission on Elections ang alegasyon na nakipagpulong ang isang kampo ng twenty twenty-two presidential candidate sa pangulo ng Smartmatic, ang poll service provider noong nakaraang national at local elections. Ibinunyag ito ni Senadora Imee Marcos sa deliberasyon ng plenaryo ng Senado sa panukalang twenty twenty-four budget ng COMELEC sa pagkwestiyon yan ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third. Ipinunto ni Pimentel na ang mga pagpupulong sa pagitan ng kandidato at poll service providers ay dapat na ipagbawal. Bilang tugon, inahayag ni Marcos na ang iniulat na pagpupulong ay pinag-aralan din ng COMELEC at nagpasimula ng ahensya ng pagsisiyasat. Ani Marcos, ang resulta ng nasabing investigasyon ay hindi pa inilalabas at balak itong isapubliko bago matapos ang Disyembre.
Did the owner of Smartmatic visit the Philippines in year twenty twenty-two?
They have no information on hand at as of the moment.
Do you know the name of the owner of Smartmatic? Pati yan, di nila alam.
Huh?
Kaya, di, kaya, kaya, kaya sagot nila, di rin. They do not even know the name.
Ang ah, laging ah, pinapangalan yung Cesar Flores, but we are not aware of the corporate structure, the sister companies, and the overall organization.
You do not know COMELEC? Your main partner in running the elections, you do not even know the personalities behind that.
Ang ah, ang record lagi, Cesar Flores yata ang lumilitaw sa mga nag-a-apply sa COMELEC.
And uh, sige, from the knowledge of COMELEC, what is the position of Cesar Flores?
He was the president uh, as of the records of COMELEC. Siya yung presidente ng Smartmatic kapag nag-a-apply dito sa Pilipinas.
President of
Samantala, bukod sa umano'y pagpupulong sa pagitan ng isang kampo ng twenty twenty-two presidential bet at ng Smartmatic Executive, binanggit ni Marcos na kasalukuyang pinag-uusapan ng COMELEC ang petisyon na naglalayong i-disqualify ang Smartmatic sa mga hinaharap na procurements ng poll body, gayon din ang umano'y panunuhol kay dating COMELEC Chairman Andy Bautista. Nang tanungin ni Senate President Juan Miguel Zubiri kung ang kampo na binanggit sa alegasyon ay ang nanalong kampo, hindi direktang sumagot si Marcos. Sinabi lamang na ang alegasyon ay naiulat na sa mga pahayagan. Hinimok naman ni Pimentel ang COMELEC na alamin kung totoong nangyari ang pagpupulong. Ayon kay Marcos, walang impormasyon ng COMELEC kung bumisita ang Smartmatic President sa Pilipinas noong twenty twenty-two. Anya, isang Cesar Flores ang nakipag-transaction sa COMELEC.
the owner is meeting with uh, uh, interested parties, candidates, camps, medyo bawal dapat yun. I mean, I mean. So how soon can the COMELEC uh, get to the bottom of this allegation? Fact muna.
Wag na tayong, kahit hindi, kahit hindi, wag niyo na sabihin sa amin anong pinag-usapan. Fact muna, did they meet? Did they meet or not?
Yes, I think before the end of December, there should be uh, a result or a finding by the twelve-man investigative panel that's been constituted by the chairman to uh, look into all these different allegations, both of twenty twenty-two as well as other uh, elections.
Sige. Pero sana wag don't don't make it open-ended by ano assigning to the twelve-man committee so many things to investigate. Kahit yun mo nang one, kahit yun mo nang tanong na yun, if this if it really happened as a matter of fact. Yan.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!